Bentahe nanggad kay Jane na nagkaigwa na nin rice price ceiling, mas dakul na daa kaya an nababakal niya ngunyan na bagas kumpara kan mga nakaaging bulan. Huli ta 41 pesos na an presyo kan kada kilo kan pigbabakal niyang regular milled rice. 10 kilo na an binakal niya kasubagong aga sa merkado publiko kan Legazpi. Ugma man siya na pigsusunod kan mga paratyenda digdi an piglatag na price ceiling sa bagas kan gobyerno.
Mas maray compare sa dating presyong nasa alangkaw. At least may makaka-discount din sa mga ibang consumer, makakabakal pa sila.
Agosto 31 kan magpaluwas nin executive order si Presidente Bongbong Marcos na magkaigwa nin price ceiling sa bagas. Setyembre 6 kan ini an dagos nang ipautob. Nakapalaman man sa kasugoan na 41 pesos per kilo an price cap sa regular milled rice, mantang 45 pesos per kilo an well-milled rice. Makalihis an sarong semanang implementasyon kan price cap, kasuodma kan puonan pa sana kan gabos na paratinda sa merkado publiko kan Legazpi an pagpapautob kaini. Segun kay Nanay Marites, na 14 taon nang nagtitinda nin bagas sa nasabing merkado, mayo man sindang ibang opsyon kundi an sumunod na sana sa mandato kan gobyerno.
Gabos naman po kami dito sa market, naglagay na kami ng 41 and 45 kasi nga, sabi, pag hindi daw nag-ano, ipapadlock ang store. Oo, ipapadlock daw ang store tapos magpe-penalty. Kaya nagsipaglagay na kami ng 41 and 45 kahit nga labag sa kalooban namin kasi nga, di ba, mataas ang kuha namin.
Sigon sa tagapagtaram kan DTI Bicol, yaon an saindang suporta sa kampanya kan gobyerno nasyonal na makontrol na an presyo kan bagas lalo na sa mga merkado publiko. Katuwang an ibang ahensyas kan gobyerno, oro-aldaw man daa an pigigibo nindang monitoring ngani masyerto na nasusunod nanggad an nasabing kasugoan.
Para din doon sa rice subsidy na ibibigay ng gobyerno doon sa ating mga rice retailers na apektado dito sa pag-implement ng EO 39. Opo.
Laom na sana kan ahensya na sundon kan mga negosyante an price cap sa bagas. Dai man daa dapat ipaghadit an mga maaapektuhan na negosyante. Huli ta may mga lakdang man ipiglatag an gobyerno, ngani dai man mamatean kan mga ini an pagkalugi.
Makipag-coordinate na lang tayo, mag-cooperate na lang tayo, magtulungan tayo para masugpo ang patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas. Kaya siguro hindi naman sila papabayaan ng gobyerno, kaya nga meron tayong ipapamigay na ayuda.
Mientras tanto, an sisay man na magbalgar sa kasugoan, pwedeng makulong nin 5 sundo 15 taon o pagmumultahon nin 2,000 pesos sundo 2 milyones pesos. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balla.